Sa mga nahihirapang sumabay sa tuwing may lumalabas na bagong modelo ng cellphone dahil kulang sa budget, nauuso ngayon ang phone conversion. Pero may paalala ang mismo mga technician na gumagawa niyan. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Marymon Reyes.
Para sa gustong mag-upgrade ng cellphone pero may budget na hinahabol, alam nyo ba na literal na pwede pala i-convert physically ang mga gadgets nyo?
Mula sa cellphone na may isa o dalawang kamera lang, posible itong i-transform para maging device na merong tatlong kamera na pasok sa sikat na gadgets ngayon. Pwede pala itong magawa ng mga gadget technician. At chika pa ng isang gadtech na nakausap natin from Marikina, natuklasan nila ito noong may customer silang dumating na nagpakabit ng phone housing o katawan ng bagong labas sa cellphone unit sa lumang cellphone nito. Ani niya, kinailangang aralin yung mga piyesang gagalawin para from this to this ay pwede mo nang i-flex ang bagong iPhone mo.
Ito po yung kung makikita nyo, ito po yung mga pang-convert namin na housing. So, naka-ready na po yan. So, ganito po namin pinaprocess yun. Pinapalitan po namin ng back housing, yung pinaka-unit nila. Lahat po kasi ng mga tornilyo, mga flex, kailangan natin hiwalay lahat yan. Baga, babaklasin natin yung pinaka-buong motherboard niya para malipat sa bagong housing. So, medyo delikado rin kung wala pa pang experience yung gagawa nito.
Nasa four thousand to four thousand five hundred ang phone conversion service na ito. At aba, kahit Android phones daw ay posible ring ma-upgrade. Pero syempre, dahil binabaklas at binubuksan ang cellphones para sa transformation na ito, may munting paalala si Alex katulad ng iba pang gadget technicians, same pa rin ang working specs ng unit na i-convert at may risks na dapat i-consider.
Bago yan, ina-explain muna namin yan sa client, sa customer, no, na may risk din po. Pwede rin po tayo mag-take ng risk kasi sa pagbukas pa lang ng screen ng, ng iPhone, pwede na natin ma-damage yung L C D. So, hindi naman porkit na pinalitan ng, ano, ng conversion o ng casing, eh, magiging fourteen Pro Max na. Siyempre, kung ano pa rin yung unit mo, yung pa rin po yan. So, ang mababago lang yung casing ng, ano, ng iPhone nyo.
Paalala lang din po, hindi kailangan laging sumabay sa uso o sikat. Mahalin at gamitin kung ano ang meron tayo, pero kung may budget at game ka naman, edi upgrade na. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.